Aries, ngayong araw, may malinaw na pahiwatig mula sa iyong gabay na mas mainam na ituon ang iyong oras sa kasiyahan kasama ang pamilya. Kung plano mong magkaroon ng bonding moment, mas maganda kung kasama ang mga kamag-anak at malalapit na kaibigan. Gayunpaman, iwasan ang labis na pagbibigay ng impormasyon, kahit na sa iyong mga kapatid, upang maprotektahan ang iyong mga plano sa ikakaasenso. Tandaan, ang pagpapahalaga sa mga gusto at pangarap ng iyong mahal sa buhay ay makatutulong sa tuloy-tuloy na kaligayahan at pagkakaisa sa pamilya. Sa tahanan, ay ipinapayo ng iyong gabay na iwasan muna ang pagtanggap ng bisita ngayong araw. Posible kasing magdala sila ng enerhiyang makakapigil sa daloy ng swerte. Lucky Day, Wednesday ang masaya at swerteng araw para sa iyo, na magdadala ng kaligayahan at katuparan. Samantalang ang Saturday ay may pahiwatig ng kalungkutan, maging maingat sa iyong mga desisyon sa buong linggo upang mapanatili ang positibong enerhiya. Sa trabaho, maging maagap at iwasan ang pagiging late. Ang pagiging on time ay makakaiwas sa atensyon ng mga boss na maaaring magdulot ng hindi magagandang sitwasyon. Ito rin ang susi upang maipakita ang iyong dedikasyon na maaaring maging daan sa mas malaking oportunidad. Aries, Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number ten, number twenty-three, at number nine.
Pahiwatig, ang liwanag ng mga bituin ay nagbibigay ng enerhiya sa Aries upang magtagumpay sa mga hamon ng araw. Ang kulay red ay sumisimbolo ng lakas at tapang, habang ang yellow ay nagdadala ng positibong pananaw at kaliwanagan sa mga desisyon. Ang mga numerong number ten, number twenty-three, at number nine ay nagbibigay ng gabay sa mga tamang hakbang upang makamit ang iyong mga layunin. Magtiwala sa sarili, lalo na sa aspeto ng trabaho at relasyon.
Taurus, ngayong araw ay perpektong pagkakataon upang ituring na family day. Mainam na dumalaw sa iyong mga magulang, lalo na kung ito ay bukal sa iyong kalooban. Gayunpaman, tiyaking ang sariling pamilya ang magiging pangunahing prioridad dahil dito magmumula ang grasya at kasiyahan. Maging masaya kahit sa simpleng usapan at kwentuhan, dahil ito ang magpapalakas ng inyong samahan. Kung mayroon ka namang transaksyon sa kamag-anak, mag-ingat sa pagpapakita ng labis na interes sa kanilang sinasabi upang hindi ka maunahan sa mga oportunidad ng pag-asenso.
Lucky Day, ang Friday ay magdadala ng swerte at kasiyahan, dapat lang maging mapanuri, habang ang Thursday ay may pahiwatig ng mga pagsubok. Ang mga desisyong gagawin mo sa mga araw na ito ay maaaring makaapekto sa iyong buong linggo. Kaya't pakinggan ang gabay ng iyong damdamin at magbibigay sa iyo ng okay na sitwasyon. Sa pera na aspeto ng pananalapi, suportahan ang mga proyekto o negosyo ng iyong anak kung kaya mo. Ang iyong tiwala at gabay ay maaaring maging susi sa kanilang tagumpay at magbibigay rin ng dagdag na swerte sa inyong pamilya. Taurus, Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number twenty-one, number six, at number twenty-nine.
Pahiwatig, ang gabay ng sikat ng araw ay nagbibigay ng inspirasyon at katatagan sa Taurus. Ang green ay sumisimbolo ng kasaganaan at balanse, habang ang red ay nagdadala ng enerhiya at sigasig. Ang mga numerong number twenty-one, number six, at number twenty-nine ay nagsasaad ng tagumpay sa mga usapin ng negosyo at personal na relasyon. Panatilihin ang disiplina at huwag matakot magpakita ng emosyon sa mga mahal sa buhay.
Gemini, ngayong araw, ang payo ng gabay ay panatilihin ang katahimikan at kontrol sa iyong pananalita, maging maingat at estrikto sa mga usapan, lalo na kung may nakakaharap na maaaring hindi tumugma sa iyong kagustuhan. Sa halip, ituon ang iyong oras sa pamilya. Ang mahabang oras na ibibigay mo sa kanila ay magdadala ng positibong enerhiya at buenas para sa inyong buong linggo. Lucky Day, ang Wednesday ang pinakamaligayang araw para sa iyo, puno ng swerte at tagumpay. Subalit mag-ingat sa Friday dahil may posibilidad ng kalungkutan. Ang bawat desisyon ay may malaking epekto, kaya siguraduhin nakikinig ka sa pahiwatig ng iyong gabay.
Sa trabaho, ipakita ang iyong kasipagan at dedikasyon. Ang bawat pagsusumikap mo ay mapapansin ng mga boss at maaaring magsimula ng mas magagandang oportunidad. Ang iyong consistency ay maaaring magbukas ng pintuan para sa tagumpay sa iyong career. Gemini, Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number seventeen, number twenty-five, at number four.
Pahiwatig, ang liwanag ng buwan ay nagdadala ng kaliwanagan at emosyonal na balanse sa Gemini. Ang gold ay sumisimbolo ng tagumpay at kayamanan, habang ang blue ay nagbibigay ng kalmado at malinaw na pag-iisip. Ang mga numerong number seventeen, number twenty-five, at number four ay nagtuturo sa iyo ng tamang landas patungo sa paglago sa karera at pagpapabuti ng relasyon. Gamitin ang gabay na ito upang magplano ng mga susunod na hakbang.
Cancer, ngayon ay maaaring may magdala ng sorpresa sa iyo, ngunit hindi mo kailangang masyadong magtuon dito. Ang pahiwatig ng mga bituin ay nagsasabing posibleng may intensyon ng ibang tao na makuha ang iyong tiwala o pansin para sa pansariling kapakinabangan. Sa halip, maging mapanuri at huwag magpadala sa mga kilos na tila hindi tugma sa iyong inaasahan. Kung may plano kayong lumabas ng iyong mahal sa buhay, ituloy ito. Ang pahiwatig ng kalikasan ay nagsasabing makakatulong ito upang maibsan ang anumang tensyon at ma-refresh ang inyong mga isipan. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Iwasan muna ang labis na pakikisama sa mga kamag-anak na nagdudulot ng stress. Gawin ito ng maayos upang hindi mahalata ang iyong intensyon. Mas mainam na ituon ang pansin sa mga taong nagbibigay ng positibong enerhiya. Samahan ang iyong minamahal sa isang masayang lakad upang mapalitan ng positibong aura ang anumang negatibong dalang enerhiya. Ang ganitong aktibidad ay makakapagbigay ng tamang direksyon para sa inyong mga gagawin sa buong linggo.
Maswerteng araw, Friday, maaaring maging puno ng tagumpay at kasiyahan pa naging mas maingat. Kalungkutan, ay Wednesday, mag-ingat sa emosyonal na pagsasalita at pagpapalikat ng ikaw nagagalit.
Sa pera, ay iwasan muna ang pagpapautang o pagbibigay, kahit pa sa malalapit na pamangkin o pinsan. Ang mabilisang gastusan ay maaaring magdulot ng problema sa pananalapi. Panatilihing mahigpit ang kontrol sa iyong pera upang maiwasan ang anumang alanganin. Cancer, Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number twenty, number twenty-seven, at number eleven, pahiwatig, ang mga bituin ay nagbibigay ng emosyonal na suporta at lakas ng loob sa Cancer. Ang green ay nagdadala ng kapayapaan at kasaganaan, samantalang ang blue ay sumisimbolo ng katotohanan at kaginhawahan. Ang mga numerong number twenty, number twenty-seven, at number eleven ay nagpapaalala sa iyo na ang maingat na pagpapasya ay magdudulot ng tagumpay, magbigay pansin sa mga detalye, lalo na sa aspeto ng pamilya at trabaho.
Leo, ngayong araw, kung may dumating na bisita na may dalang alok sa negosyo, bigyan ito ng sapat na oras at atensyon. Maaaring may mahalagang impormasyon kang matutuklasan na magdudulot ng magandang pagkakataon. Subalit, kung ang layunin ng pagbisita ay chismis lamang, huwag nang mag-aksaya ng oras. Umalis o umiwas ng maayos upang hindi ito mag-iwan ng negatibong epekto sa iyong tahanan.
Kung may mga dokumento kang kailangang pirmahan, gawin ito agad. Ang senyales ng mga bituin ay nagpapakita ng positibong pagbabago sa iyong buhay. Tandaan din ang mga payo ng iyong mahal sa buhay upang mapanatili ang magandang daloy ng iyong araw.
Sa trabaho, maaaring mahirapan kang mag-focus dahil sa mababang enerhiya. Maglaan ng oras upang mag-recharge at siguraduhin nakatutok ka sa mga mahalagang gawain. Iwasang magkamali upang hindi ka makaranas ng problema. Maswerteng araw, Thursday magdadala ng tagumpay at kasiyahan pero dapat ay maging siguristang isipan, kalungkutan. Saturday maaaring makaranas ng pagsubok pag nagmadali ng desisyon o pagkilos. Sa pera, unahin ang pamilya. Ang pagbibigay ng tulong pinansyal sa kanila ay nagdadala ng masaganang biyaya at mas maayos na relasyon. Ang pahiwatig ng iyong gabay ay nagsasabing ang pagbibigay ay susi sa pagkakaroon ng masaganang tahanan, Leo.
Sagittarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color pink, number nineteen, number twenty-one, at number fifteen.
Pahiwatig, ang mga bituin ay nagdadala ng liwanag at sigla sa Leo. Ang yellow ay nagpapataas ng iyong karisma at kumpiyansa, habang ang pink ay nagdadala ng pagmamahal at pagkakaunawaan. Ang mga numerong number nineteen, number twenty-one, at number fifteen ay nagsasaad ng oportunidad na magtagumpay sa mga bagong proyekto at relasyon. Yakapin ang mga positibong pagbabago at ipakita ang iyong pagiging natural na pinuno.
Virgo, ngayong araw, maaaring magdala ng swerte ang pagbisita ng mga kamag-anak. Ang kanilang presensya ay nagpapahiwatig ng posibilidad ng pagtutulungan para sa mas magandang hinaharap. Panatilihing positibo ang iyong aura upang maipasa sa iyong tahanan ang positibong enerhiya. Kung may iniisip kang proyekto o pagkakakitaan, ipaalam ito sa pamilya. Ang kanilang opinyon ay maaaring makatulong sa iyong mga desisyon.
Sa tahanan, mas mainam na maglaan ng oras kasama ang mga miyembro ng pamilya. Ang pagkakaroon ng masaya at maayos na samahan ay makakabuo ng positibong enerhiya na magagamit sa buong linggo. Sa trabaho, mag-ingat sa mga desisyong gagawin ngayong araw. Ang pahiwatig ay nagsasabing may posibilidad ng pagkakaroon ng problema. Huwag basta tumulong sa mga kasamahan kung ito ay magdudulot ng dagdag na responsibilidad. Ituon ang pansin sa sariling gawain upang malagpasan ang anumang hamon. Maswerteng araw, Tuesday magdadala ng kasiyahan at tagumpay pag nagawang masaya ang aura sa pakikipag-usap.
Kalungkutan, Friday, mag-ingat sa pagpirma ng mabilisan at laging maging mapagmasid.
Ang pahiwatig sa aspeto ng pera ay mag-ingat sa paghawak ng gastusin. Huwag basta gumastos ng walang plano upang hindi masadlak sa problema. Iwasan muna ang pagpapautang upang hindi maapektuhan ang iyong pananalapi. Virgo, Aquarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number fourteen, number thirty, at number sixteen. Pahiwatig, ang mga bituin ay nagbibigay ng focus at detalye sa Virgo. Ang blue ay nagbibigay ng kaliwanagan at tiwala, habang ang red ay nagdadala ng determinasyon at sigasig. Ang mga numerong number fourteen, number thirty, at number sixteen ay nagpapahiwatig ng magandang resulta sa mga plano at proyekto. Panatilihing maingat sa mga desisyon at gamitin ang iyong analytical na kakayahan para sa tagumpay.
Libra, ngayong araw, taglay mo ang kakaibang enerhiya na nagdadala ng saya at harmonya, lalo na sa usaping pangpamilya. Ang mga masayang usapan ay magbubunga ng magandang vibes na maaaring maghatid ng swerte sa mga gawain mo ngayong linggo. Kung may kaibigan o kakilala na mag-aalok ng oportunidad para sa karagdagang kita, bigyan mo ng pansin, ngunit mag-ingat, huwag munang maglabas ng malaking halaga ng pera. Ang pahiwatig ng iyong gabay ay nagsasabing gamitin ang iyong kakayahan sa pag-aanalisa upang maiwasan ang anumang pagkakamali. Sa tahanan, kung may miyembro ng pamilya na may balak magnegosyo, suportahan mo sila, ngunit tiyakin na sila mismo ang mag-aasikaso ng kanilang pinansyal na obligasyon. Huwag kang maglalabas ng pera upang maturuan sila ng pagiging responsable, pahiwatig ng araw. Wednesday, ang araw na magbibigay ng ligaya at swerte pag naging mas maunawain. Friday, mag-ingat, maaaring magkaroon ng kaunting kalungkutan dahil kung magiging mabilis ang kilos at pagsasalita. Sa trabaho, panatilihin ang positibong pananaw. Ang tamang desisyon at maagap na aksyon ngayong linggo ay magdadala ng pagbabago na makakabuti sa iyo. Tiwala lang sa mga pahiwatig ng iyong gabay, Libra. Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number thirty, number twenty-two, at number eleven. Pahiwatig, ang pagsasama ng pink at yellow ay simbolo ng pag-asa at positibong enerhiya na dala ng buwan. Ang mga numero mo ngayon ay nagpapahiwatig ng balanse at masiglang komunikasyon. Ang number thirty ay sumasalamin sa pagbuo ng mga bagong oportunidad, habang ang number twenty-two ay nagdadala ng katatagan. Ang number eleven ay nagpapaalala na bigyang pansin ang intuisyon mo sa paggawa ng mga desisyon.
Scorpio, ngayong araw, pinapaalalahanan kang maging maingat sa iyong pakikitungo, lalo na kung may negosasyong pinag-uusapan. Magpakita ng katatagan at pagiging istrikto upang maiwasan ang anumang panloloko. Sa kabila nito, unahin mong gawing masaya ang iyong pamilya sa pamamagitan ng simpleng kasiyahan sa tahanan, dahil ito ang magpapalakas ng positibong enerhiya na mahalaga para sa inyong kalusugan at samahan. Sa usapin ng pera, iwasan muna ang pagbibigay sa mga kamag-anak tulad ng pamangkin o tiyo, lalo na kung ito ay maaaring magdulot ng dagdag na gastusin sa iyo. Ang pahiwatig ng iyong gabay ay nagsasabing maging mapanuri at matalino sa pinansyal na aspeto, pahiwatig ng araw. Wednesday, magandang araw para sa kasiyahan at swerte, at maging matalas ang mata sa mga gahawin. Tuesday, maaaring makaramdam ng kaunting kalungkutan pag naging pabaya sa pakikipag-usap. Sa trabaho, gamitin ang iyong kasipagan upang makamit ang tagumpay. Ang dedikasyon mo ay magdadala sa iyo ng mas mabilis na pag-angat. Iwasan ang mga hindi kinakailangang usapan na maaaring magdulot ng problema. Scorpio. Virgo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green number eight, number nineteen, at number twenty-five.
Pahiwatig, ang kombinasyon ng pink at green ay nagpapahiwatig ng healing energy mula sa araw. Ang iyong numero na number eight ay tumutukoy sa kapangyarihan at balanse. Ang number nineteen ay nagdadala ng tagumpay sa mga proyekto, at ang number twenty-five ay nagmumungkahi ng mga hindi inaasahang biyaya mula sa mga malalapit sa iyo. Bigyang halaga ang araw para sa pagpapalakas ng emosyonal at pisikal na enerhiya. Sagittarius, ngayong araw, ang pagbisita ng isang tao mula sa malayo ay maaaring magdala ng grasya sa inyong tahanan. Ngunit kung kapitbahay lang ang darating, mag-ingat sa chismis na maaaring makasama sa iyong kalusugan at kapaligiran. Magandang panahon ito upang pag-usapan ang plano sa negosyo kasama ang pamilya. Gamitin ang pagkakataong ito upang mag-umpisa ng proyekto na may potensyal na magdulot ng tagumpay. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Sa usapin ng pera, unahin ang pangangailangan ng minamahal at anak, lalo na kung may asawa na sila. Ang suporta mo ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya sa inyong tahanan.
Pahiwatig ng araw, Tuesday, magandang araw para sa kaligayahan at swerte kaya dapat kang tumuloy sa mga nagawang plano. Saturday, mag-ingat, maaaring makaramdam ng kalungkutan lalo na sa pamilya, kaya dapat ay maging maunawain sa trabaho, umiwas sa mga usapan na walang kaugnayan dito. Panatilihin ang focus upang maiwasan ang biglaang gastos o pagkadismaya sa iyong karera. Ang tamang diskarte ay magdudulot ng tagumpay at kapanatagan. Sagittarius, Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number sixteen, number twenty-five, at number twenty-nine. Pahiwatig, ang yellow at blue ay kumakatawan sa inspirasyon at kalmado na hatid ng liwanag ng buwan. Ang number sixteen ay nagbibigay ng gabay upang harapin ang mga hamon, ang number twenty-five ay nagdadala ng swerte sa pakikipagsapalaran, at ang number twenty-nine ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa kabila ng mga balakid. Magtiwala sa liwanag ng buwan para sa mas malinaw na landas. Capricorn, ngayong araw, kinakailangan mong maging mas maingat, lalo na kung may pinaplano o ginagawa kang kasunduan kasama ang isang kaibigan. Ang mga karunungan at kaalaman na nasa iyo ay mahalaga, at hindi ito dapat basta-bastang ibahagi hangga't hindi mo pa naisasakatuparan ang iyong mga layunin. Kapag nagawa mo ng maayos ang iyong plano, saka ka lamang maaaring magbigay ng payo o dunong sa iba. Sa ganitong paraan, hindi nila basta makukuha o magagamit ang iyong natutunan sa maling paraan. Bukod dito, bigyan mo rin ng mas mahabang oras ang iyong pamilya. Ang mga sandaling ito ay maaaring magdala ng mas matibay na relasyon at positibong vibes na makakapagpalakas ng inyong samahan at mga plano para sa darating na linggo. Sa usaping pamilya, ang pahiwatig ay may koneksyon sa kalusugan ng isang miyembro. Maaaring may nanghihina o may posibilidad na maapektuhan ang kamalasan mula sa kanilang gagawing pakikipagkasundo. Bilang gabay, siguraduhin mong mapaalalahanan sila na maging matalino sa kanilang mga desisyon upang maiwasan ang anumang masamang pangyayari. Ang araw ng Friday ay puno ng kasiyahan at oportunidad, pag naging mas maingat sa gagawing desisyon, ngunit asahan ang posibleng kalungkutan o pagsubok sa araw ng Tuesday. Ang tagumpay ng linggong ito ay nakasalalay sa iyong maingat na pagpapasya at paggamit ng iyong intuisyon sa mga darating na araw. Capricorn, Scorpio ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number twenty-five, number thirty-six, at number forty-two.
Pahiwatig, ang green kulay ay sumisimbolo ng kasaganaan, habang ang pink ay nagbibigay ng pagmamahal at harmonya. Ang number twenty-five ay nagdadala ng magandang pagbabago. Ang number thirty-six ay simbolo ng katuparan ng mga layunin, at ang number forty-two ay nag-uugnay sa swerte sa relasyon o pakikipagkaibigan. Ang mga bituin ay nagpapaalala sa iyo na maging bukas sa mga oportunidad.
Aquarius, ngayong araw, iwasan muna ang pakikipag-usap sa mga kamag-anak sapagkat walang malinaw na direksyong maaring patunguhan ang usapan. Maaaring humantong lamang ito sa hindi pagkakaunawaan. Sa halip, bigyang pansin ang iyong pamilya. Sila ang nagdadala ng swerte at positibong enerhiya sa iyo ngayon. Kung may balak kayong bumisita sa inyong mga magulang, ito ay mainam upang maitaguyod ang pagkakaisa at magbahagi ng biyaya sa bawat isa ayon sa gabay ng mga bituin.
Sa trabaho, ang pahiwatig ay magsasabi na dapat kang magkaroon ng mas mahabang pasensya. Ang kakulangan nito ay maaaring magdala ng sagabal sa iyong nais tapusin. Ang pagiging mahinahon at matyaga ay ang susi sa tagumpay ng araw na ito. Ang Wednesday ay araw ng kasiyahan at tagumpay pag may pirmahan na alam mo ng matagal, habang ang Friday ay maaaring magdala ng mga hamon. Ang iyong desisyon sa mga darating na araw ay magkakaroon ng malaking epekto sa iyong hinaharap. Sa usapin ng pag-ibig, ang araw na ito ay puno ng kapayapaan, walang senyales ng anumang sigalot o di pagkakaunawaan. Ang maayos na samahan ay patuloy na magdadala ng kasaganahan sa inyong relasyon. Aquarius, Scorpio ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number twenty-eight, number thirty-six, at number ten. Pahiwatig, ang blue ay sumasalamin sa katiwasayan, at ang red ay nagbibigay ng lakas. Ang numero number twenty-eight ay sumisimbolo ng tagumpay sa pagbuo ng matatag na pundasyon, ang number thirty-six ay nagdadala ng swerte sa karera, at ang number ten ay nagmumungkahi ng mga bagong simula. Ang mga bituin ay naghahatid ng inspirasyon para sa mga bagong proyekto. Pisces, ngayong araw, kahit positibo ang iyong aura, mag-ingat pa rin lalo na kung may mag-aalok sa iyo ng proposal, negosyo, o anumang kasunduan. Wala pang malinaw na senyales ng swerte sa mga ganitong bagay, kaya't mainam na huwag munang tanggapin ang anumang alok sa iyong pakikitungo sa mga kapatid o magulang. Maging mahinahon, kung may nais kang ipahayag, huwag itong simulan sa pagtatalo. Ang pasensya mo ang magdadala ng swerte at magandang aura sa inyong usapan.
Sa pananalapi, ang pahiwatig ngayong araw ay magsasabi na magtipid at maging maingat, iwasan ang pagpapautang o pagbibigay ng tulong pinansyal sa iba dahil maaari nitong mahadlangan ang biyayang nakalaan para sa iyo. Panatilihin ang mahigpit na hawak sa iyong pera upang hindi masira ang daloy ng swerte. Pahiwatig ng swerte, Lucky Day, Thursday Challenging Day, Saturday. Ang Thursday ay puno ng magandang pagkakataon, ngunit ang Saturday ay maaaring magdala ng pagsubok. Ang iyong maingat na pagpapasya ay magiging susi upang mapanatili ang balanse sa linggong ito. Sa trabaho, ang araw na ito ay magdadala ng normal na takbo ng mga gawain. Magkakaroon ka ng maayos na progreso, ngunit mag-ingat sa mga kasamaang mahilig sa bisyo tulad ng pag-inom. Sila ang maaaring magdulot ng gastos at sigalot. Umiwas sa ganitong impluwensya upang mapanatili ang iyong kaayusan sa trabaho. Pisces, Cancer ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number twenty-five, number six, at number fourteen. Pahiwatig, ang pink ay nagpapahiwatig ng kagandahang loob at pagmamahal, habang ang yellow ay nagdadala ng kaligayahan. Ang number twenty-five ay sumisimbolo ng magandang balita, ang number six ay nagbibigay ng harmonyang pangpamilya, at ang number fourteen ay nagpapaalala ng balanse sa trabaho at personal na buhay. Hayaan ang liwanag ng buwan na gabayan ka sa tamang direksyon.